Hi guys!
Ang laki ng mukha ni Alaysa.
<laughs> Bungi yan. Yan, may laro ulit tayo ha. Huwag kang iiyak talaga ha. Kung sino pinakamaraming na-shoot na lapis ay may 100.
Ala, iyak ako. Siyempre ako manalo na.
And kailang dalawa ni Sakmo? Ano, let's go, let's go, let's
Lexi, patay muna yun.
Let's go!
go, let's go! Ah!
Muna! O, kanino kayo sapatos niya na na naman?
Go hanggang sa ubos ang oras. Ah!
Eh!
Go!
Oh my God! Ang galing ni Aling Maliit!
Kung sino pinakamarami ha.
Ang galing ni Aling Maliit,
Go.
Nakasyot.
nakaisa.
Go hanggang wala, may oras pa.
Nakaisa lang ako. May
May oras pa.
Galingan mo, gusto.
100 daw, makarami.
May oras pa. Ah! Isa pa, isa, isa pa, bilis!
Dalilis!
Ah!
Ah, three.
Tatlo! Tatlo kay Aling Maliit, galing!
Oh my God!
Saka mo naman.
Ay!
Wala, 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 wala.
Yes, shoot.
Uy, one! Nako, nako!
One na lang.
One.
Ah! Wala.
Kay Aling ay ano, kay Aling Maliit tatlo.
Tatlo.
Ah! Dalawa! Dalawa na, dalawa na.
Dalawa, dalawa. Tatlo, tatlo.
Ah! Paras na, paras na.
Ah!
Go, sino kayo mananalo sa dalawa?
Yeah!
Apat.
Ah!
Ah!
<laughs> Talo si Aling Maliit.
Ako, panalo na naman!
Ah, talo!
Ulit ako, ulit.
Ah, wala, wala, talo ka. Wala, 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 walang ulit.
Ulit, ulit ako. Ulit ako, ulit ako.
Wala.
May 100 si Sakmo.
Ako!
Ah, iyak na naman. Guys, may nakita na naman akong filter, oh. Yarn, medyo mahirap tong filter na to. At feeling ko medyo mahirap talaga tong game na to. 100 pesos ang ating price. At sana walang umiyak na batang maliit, diga. Kaya let's go. Aling Maliit, ano, ready ka na?
Hindi.
<laughs> Hindi ko hindi mag-ready ka na. 100 pesos, oh. Ano, go. Yan, ha, go. Go na, yan. Let's go. Let's go. Ah!
Ah, ako.
2.5. Isa pa, mga limang try dapat. Limang try. Let's go. Dalawang
Limang try.
Huwag mo halogin.
try. <laughs> Tatlong try.
Tatlo.
Apat.
Apat!
Gumalaw ka kasi, wag ganun mo para, yan, yan, o yan, o.
Ganun mo ganyan. Ganyan para hindi mahulog ang...
Yan, i-balance mo lang. I-balance mo. Wala na, talo na.
Oh, five.
Wala na, sana si Aling Maliit. Let's go! Sakmo naman. Let's go, Sakmo. Oh, one try.
Oh, isa, isa, isa.
Two try.
Ay!
Yan.
Huh?
Three try.
Ala!
<laughs> Four try. Last one.
Mahirap naman laro.
Four. Ah.
Ah, wala kang 100.
Ala, kahirap naman.
Kahirap nga.
<laughs> Ang hirap na.
Kahirap naman yung binubuo na lang.
Go, Hana, ikaw naman ha.
Mm.
Wait lang, hindi pa yung game. <laughs> Let's go. One try. Two try. Three try.
Four try.
4.
Mahirap naman laro.
5.
Ako.
Ah, Isko, isa na try mo. Let's go. Sa Hazel naman daw.
Mama ko. Mama ko.
Kagatin mo na, hindi naman.
<laughs> First try.
Mm-mm.
Second.
Ah!
<laughs> Third.
Napadiretso. Oo!
Fourth.
5.
Oops! <laughs> Ano ba yan? Wala. Parang imposible guys na maka 10 seconds sa larong to. Kayo ba naka 10 seconds? Comment nyo nga. Ang gaganda po ng ngipin nyo. Maganda ba? Ang puti, di ba? Kasi may sekreto kami. At dahil mahal ko kayo guys, sasabihin ko sa inyo kung anong sekreto namin. Pero aantayin ko muna si Heart kasi pauwi na daw siya galing school. Let's go. Mukhang may parating na mga pangit na babae. Ayan na. Ayan na po sila Heart, tsaka si Hazel. Hoy, may nagtatanong sa inyo kung ano yung sekreto ng ngipin nyo. Bato ang ganda. Ay, sekreto nga pala. Sekretong malupit. Sige, sige, sige. Ano kasing sekreto natin? Kayo na magsabi ha. Tinatamad ako. Magbihis na kayo. Tagal-tagal naman eh. Papangit, papangit nyo naman. Ang mga marites oh. Tanungin na natin kung anong sekreto ng mga to. Hoy, mga Luka. Anong sekreto nyo daw?
Are!
Ano yan?
Are! Pangipin ito pag toothbrush ako.
Ah, yan pala yun. Try mo nga din. Try mo nga din.
Ayun. <laughs>
Oh, ligay mo sa yan! Natapon! Ano mo? Yung sayang, anuin mo, sayang.
Ganyan.
Yan, oh, sa ngipin yan, guys. Ibababad siya ng 5 minutes or 3 to 5 minutes sa ngipin. Tapos, toothbrushin, tapos toothpaste na. Yan, ganyan. Para ano, para ang ngipin nyo ay sobrang puti katulad ni Heart. Yan, para yung budi nyo pumuti. Ay, yung budi. Hindi pala yung inyong ngipin. Ako na nga yan, huwag nyo nang gamitin.
Ate.
Ano?
May nakita ako dun, ano, ang pailaw dun sa may daan.
Oo nga, ang ganda nga eh.
Nakita ko rin yun.
Gusto ko din meron tayo sa bahay na yun. Kasi malapit ng Pasko.
Oo nga. Oo, sana magkaganon din tayo ang Christmas light.
Kasi malapit na ang Pasko.
Oo nga. Opo.
Guys, ito.
Gusto ko din na maganda ang bahay natin.
Meron tayong pailaw na dala. Tingnan natin kung matutuwa sila.
Para lumiwanag naman yung labas natin.
Let's go.
Sana nga, meron eh.
Guys, eto guys yung pailaw na binili ko. Napakaganda nito oh. Isabit natin sa bahay. Tingnan natin kung anong reaction nila pag nakita nila yung pailaw na kanilang gusto. Yeah, let's go! Guys, dyan nilagay ko na yung mga pailaw sa bahay namin. Tuwan-tuwa ng mga batang yan. Tama. Tawagin natin. Ma, ikaw ang magsasaksak ha.
Oo.
Tawagin ko mga bata, ha?
Oo. Oo.
Yan, wait lang, wait lang, wait lang. Ito na to. Sakmo, Alaysa! Hana!
Ha?
Tingnan nyo.
Yay! Meron na din kami! Ready na kami sa Pasko!
Ang ganda, di ka? Ang ganda ng pailaw natin, oh.
Yay!
Guys, ang ganda, oh. Ang cute.
Ang ganda!
Ala, ang ganda. Tuwan-tuwa na naman ang mga bata. Guys, ang ganda, di ba? Sobrang haba niya, guys. Sobrang haba. Abot doon yan. Yan, ganyan. Huwag yung hawakan. Hawakan ni Sakmo yan. Yan, hanggang dito, oh. Sobrang ganda, guys, ng kulay, guys. Sa gusto bumili, ay, bumili na rin kayo, di ba?
Oo.
Apo!
Opo.
Sa Aling Maliit ay tuwan-tuwa na naman. Oh, bungi naman. Ah! <laughs>
Di masakit.
Arte, ma, bugutin mo na yun, mabilis. Huwag mo na ano yan. Bugutin mo na. Bleh, kawawa. Cute. <laughs> Kuya, sabihin mo, bakit ang ganda ng buhok ni Sakmo at Hana? Maganda ba? Pero tingnan muna natin ang buhok ni Aling Maliit kung maganda din. Ito si Aling Maliit, oh. Oh, ano ginagawa mo dyan? Puro ka TikTok. Puro ka TikTok. Oh, tingnan ang buhok mo, maganda ka rin. Ang lambot naman ang buhok mo. Ano ba sekreto nyo? Ay, patarayin guys. Magtatarayin maya-maya. Oh. Hana, Sakmo! May nagtatanong ano doon sekreto ng buhok nyo. Ba't daw ang ganda?
Wait lang kuya, kukuhanin lang namin.
Wait lang, kuya.
Ano naman nakukuha ng mga dalawang to?
Ito kuya, ginger.
Ito, ginger.
Yung shampoo. Ah, yan yung binibili nyo pala.
Hoy!
Ito yung ginagamit ko kung bakit ako.
Oh, may nakikasali. Ano na naman?
Akin mas magandang buhok kaysa sa kanila.
Mas maganda ang buhok. Tingnan nga na yan.
Magandang akin kasi gamit namin tong ginger shampoo.
Ito ang gamit namin, oh.
Ah, ito nga yung... Ito pala yung trending na shampoo na pampaganda ng buhok tsaka pampasmooth mo. Guys, ang buhok nila, oh.
Pangpahabag.
Ang ano tawag doon? Ang kintab, tapos ang lambot. Ang kay Sakmo din lambot. Ang buhok. Si Alaysa, paano si Aling Maliit? Hindi.
Ah, hindi naman pala.
Sino magandang buhok? Si Aling Maliit o kayo?
Kami!
Amen!
Dahil gumagamit ng ginger shampoo. Ah, nangagaw! <laughs>